Hello po mga kalaki, alas 5 na po ng hapon at syempre, ang ingay naman nun. <laughs> Mamimigay po tayo ng mga lucky numbers ngayon pong 5 PM mga kalaki at syempre sa mga lucky, masusugid po nating mga lucky followers po na mga nanalo po kahapon po. Congratulations po mga kalaki ha. Sinuwerte po sila sa 2-digit at 3-digit lucky numbers. Pero ngayon po mga kalaki ay ibibigay na po natin ang mga bagong mga lucky numbers po para po sa inyo mga kalaki. At syempre, ang mga lucky numbers po natin na ibibigay po ay aalagaan nyo dapat ito ng 3 days po bago po natin palitan. Ano po? Ngayon pong alas 5 ng hapon, ibibigay ko po sa inyo mga kalaki ang mga tatlong 2-digit, tatlong 3-digit, tatlong 4-digit, dalawang 5-digit at dalawang 6-digit lucky numbers po mga kalaki para po sa inyo. Ayan. At syempre mga kalaki, tandaan nyo ha, ang lucky numbers namin libre po, walang bayad. Make sure po na mga kalaki, ang mga magpapa-members po sa amin para sa private consultation, dapat po makausap niyo po muna ako. Inuulit ko po, private consultation po ang may membership fee. Good for 3 months naman po yan sa mga interesado lang po mga kalaki. Okay, kaya kung ready ka na na kunin ang mga lucky numbers at manalo sa mga lucky numbers namin, abay magpa-member ka na at manood ka ng mga lucky numbers namin dahil ang mga lucky numbers namin galing po ito sa libro ni Lola Carmen at talaga namang legit na legit na nakakapagpanalo po tayo mga kalaki. Kaya eto na po ang mga lucky numbers natin. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging syempre milyonaryo, di ba? At thank you very much po sa ayan po, sa nagbigay po ng t-shirt ko. Ayan po si Super Mario. Thank you, thank you po. Maraming salamat po. Nag-ukay-ukay kasi ako kagabi eh, di ba, pag magpapasko sa amin kasi maraming mga night market. So, nakilala ko doon ng isang ano, sabi niya, "Sir, suot mo naman to. Bigay ko sa'yo." Ayan. Maraming salamat po. Bili po kayo sa mga kababayan ko dyan sa San Jose. Ayan, bili po kayo doon. Nakita niyo yung Super Mario na tatak na yan, oh, ayan. Maganda, napakaganda sa katawan, napakalamig sa katawan. Ayan po mga kalaki. Okay, so eto na po. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Eto na po, umpisahan natin sa mga 2-digit lucky numbers ngayon na. Number 12 at number 27, yan po yung unang 2-digit. At ito po ang pangalawa, number 8 at number 24. Ayan. At syempre, ito naman po ang pangatlo, number 3 at number 16. Ayan po mga kalaki. At syempre, ito naman po ang 3-digit lucky numbers. Kunin mo na agad-agad. Number 727. Ayan. At syempre, ito naman po ang pangalawa, number 866. Ayan. At syempre, ito naman po ang pangatlo, number 339. Ayan po mga kalaki ang tatlong 3-digit lucky numbers. Isunod na po natin ang 4-digit lucky numbers. Ang 4-digit lucky numbers mo ay number 6, number 1, number 1 at number 5. Yan po yung una.
Ang pangalawa po, number 8, 7, 3, 3. Ayan po. At syempre, ang pangatlo po, number 5, 1, 1, 2. Ayan po mga kalaki, ang mga lucky numbers natin na 2 digit, 3 digit at 4 digit, nabigay na po natin yan. Pwede nyo pong i-rumble yan pag inilaban nyo po yan mamaya sa mga suki nyong outlet para pag nabaliktad mo po ang numero, panalo pa rin po tayo mga kalaki. Okay, so eto na po mga kalaki ang mga 5 digit na lucky numbers na dalawa at dalawang 6 digit lucky numbers. Pero bago yan, syempre dapat po nakapollow po kayo sa tamang account namin ha. Hanapin po sa Facebook po, lagi ko po sinasabi, i-search po Red Parunquin. I-check nyo po ang followers, tignan nyo po kung merong 314 o 315,000 followers. Check kami po yan. At syempre po may second account tayo, Aris Gatchalian at Red Parunquin po na naka-yellow t-shirt po ako at may picture namin ni Lola Carmen na may 50,000 followers. Check kami rin po yan. Yan po yung mga legit na account namin sa Facebook. At meron po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong 16,300 followers. At syempre sa TikTok. Ang TikTok po natin na merong 418,000 followers po mga kalaki. Yan po yung mga legit na legit na account namin na pwede po kayo mag-request. Ang dami-dami na po nagme-message dyan na nanghihingi ng lucky number sa mga account na yan. Nire-replyan ko po. Yung mga hindi ko po nare-replyan, baka sa maling account po kayo nagme-message. Dapat i-check nyo po yung followers. Okay? At pag nakita ko po kayo, na kayo ay naka-follow sa amin, comment ng comment at share ng share ng video, automatic po meron kang lucky numbers, i-check mo po ang iyong spam messages. Okay? Kaya mga kalaki, eto na po, tandaan nyo ha, private consultation ng may membership fee at good po for 3 months to. Malay mo naman pagka nagpa-member ka sa amin, eh, dito ka pala mananalo, di ba? Pag na-code ko yung birth month at birth year mo ng maganda, eh, swertihin ka, ikaw pala ang aming next 5-digit winners o 6-digit lucky numbers winners. Kaya mga kalaki, eto na. Kunin mo na ang 5-digit lucky numbers, Pilipinas at abroad. Eto na po. Number 14, number 28, number 37, number 32, at number 19. Ayan po yung una. Ang pangalawa po, number 15, number 36, number 12, number 23, at number 28. Ayan po yung pangalawa. At syempre, bago po natin ibigay ang 6-digit lucky numbers, ang 6-digit lucky numbers po namin, pwede po rito ang 642, 645, 649, 655, 658, 6-digit lucky numbers mga kalaki. Ayan, kaya mga kalaki ha, eto na po ang mga naglalakihang prices ng 6-digit lucky numbers, Pilipinas, kunin mo na. Pwede po ito sa Pilipinas at abroad, now na. Number 25, number 28, number 33, number 37, number 29, at number 13. Yan po yung una. At ito naman po ang pangalawa. Number 16, number 27, number 38, number 4, at number 19, at number 12. Ayan po, mga kalaki, ang pangalawang 6-digit lucky numbers. Nabigay na po namin ngayon pong alas 5 po ng hapon. Takbo na po sa suki nyong outlet at make sure po ang mga lucky numbers namin, aalagaan nyo ng 3 days bago po natin palitan. Ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan, shout out po tayo sa, hello po sa aking lola. Sir Red, may lola rin po ako. Si Lola Minerva. Minerva de los Reyes po, 79 years old na po siya, Sir Red. Parang si Lola Carmen, makulit. Uy, hello po Lola, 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 ayan. Happy, happy, happy birthday po sa inyo. At syempre po, sana po magtagal pa po ang inyong buhay at sana magkita kayo ni Lola. Ayan, so, okay mga kalaki, tandaan niyo po at ito na po mga kalaki ang ating mga tricycle driver po ng, ayan po, sa may Pangasinan po, sa may Alaminos. Hello po, sa 100 Island. Hello, maraming maraming salamat po sa panonood, mga kalaki. Sana po manalo kayo dyan sa mga driver dyan. Hello, hello po sa inyo. At sana wala kayong sawang manood sa amin dahil ngayong ber months, ngayong December, mananalo tayo, mananalo tayo. So claim it. Ingat mga kalaki at good luck po. Advance Merry Christmas and Happy New Year. Siyempre, birthday ko na. Nako po, nararamdaman ko na. Sana isa ka sa mapasaya namin ngayong Kapaskuhan. Good luck.